Ilang linggo mula ngayon, aarangkada na ang 79th season ng NBA. Panibagong season ng bakbakan sa hardcourt, pagkakataon ng mga koponan at mga players na magmarka muli sa liga. Ngunit para sa pitong NBA superstars na ito na marami nang napatunayan at narating sa kanilang karera, tsansa ito para umakyat pa sa leaderboards o di kaya basagin pa ang mga existing NBA records. Mga NBA records na minsang inakala ng iba na hindi na malalampasan pa. Narito ang mga posibleng milestone achievements nina Kevin Durant, Steph Curry, DeMar DeRozan, James Harden, Nikola Jokic, Russell Westbrook at Chris Paul next season. Ikawalo sa all-time scoring leaderboard si Kevin Durant ngayon. Currently, nasa 28,924 total career points ang Phoenix Suns superstar. Kailangan na lamang ni KD ng 1,076 points para mapabilang sa 30K career points club, kung saan pipitong players lamang sa ngayon ang nagawang makaabot at malampasan ng milestone na ito. 2,032 points ang ipinuntos ni KD last season. Granted na parehas o higit pa ang maging produksyon niya this coming season, walang duda na siya na ang susunod at magiging ikawalong player na makarating at mapabilang sa natatanging elite club na ito. Halos parehas na senaryo rin ang posibleng mangyari next season para kay Curry at DeRozan. Produkto ng 2009 draft class ang dalawang superstar na ito. At sa ngayon, hawak ni Steph ang 30th spot sa all-time leading scorer habang kasunod naman niya si DeMar. Within the range ang dalawa na makuha next season ang 25,000 career points nila. 1,332 points na lang ang kulang ni Steph habang 1,418 naman ang puntos na hinahabol ni DeMar. Sakaling parehas ng performance nila from last season o pagpalagay natin na mas higit pa ang kanilang maging production this coming season, there's a big chance na masaksihan natin ang milestone na ito na considered na prolific scorers ng henerasyong ito. Pero di lamang dyan nagtatapos ang maaring marating ni Steph Curry next season. On track din ang 10-time All-Star na maging kauna-unahang player na may 4,000 3-pointers made sa NBA history. Taong 2021 lang nang maungusan niya si Ray Allen at kunin ang top spot sa paramihan ng naipasok na tres sa kasaysayan ng liga. 2,974 3-points made nang mahigitan niya si Allen. Ngayon, target lock-in na sa 4,000 3-points made ang tinuturing na greatest shooter of all time. 253 3-pointers na lang ang kulang ni Steph para marating ito. Last season, pumukol siya ng 357 na tres. Kaya posible na marating niya ang ekstraordinaryong milestone na ito sa bandang gitna ng paparating na season. Maliban kay Curry, malaki rin ang tsansa ng Clippers star na si James Harden na umangat sa leaderboards ng most 3 points made in NBA history. Sa kasalukuyan, 2,940 na ang record ni Harden, sitting third sa nasabing all-time list. 34 3-pointers na lang ang kulang para malampasan ng dati nang nalampasan ni Curry at may hawak ng second spot ngayon sa most triples in NBA history na si Ray Allen. Bukod dyan, baka di na rin palampasin ni Harden na marating ang 3,000 mark. 60 3-pointers na lang ang kinakailangan niya para maikonsidera na ikalawang player sa history ng NBA na nakapagtala ng 3,000 tres sa kasaysayan. 180 ang total 3-pointers ni The Beard last season. Given na mas malaki na ang role niya ngayon this season sa Clippers, chances are makuha niya talaga ito. All-time leader in career triple-doubles ang 2017 League MVP na si Russell Westbrook. Dahil na rin sa mas limitadong role sa Clippers last season, isa lang ang naitalang triple-double ni Russ. Ngayong nasa Denver Nuggets na siya, panibagong simula ito para sa 9-time All-Star. At posible rin na magtala ito ng mga triple-double performance muli. Isa na lang ang kinakailangan ni Westbrook para marating ang 200 mark. Pag nagkataon, si Russ ang magiging kauna-unahang player sa NBA na nakapag-record ng triple-double sa anim na magkakaibang NBA franchise. Ang Thunder, Rockets, Wizards, Lakers, Clippers at Nuggets. Triple-double record din ang maaaring maging milestone achievement ni Nikola Jokic next season. Currently, pumapangalawa si Jokic kay Westbrook sa mga active players ngayon na may most number of triple-doubles. Ikaapat naman ang 3-time league MVP sa all-time list na yan. Si Oscar Robertson ang ikalawa at ikatlo naman si Magic Johnson. 8 triple-doubles lang ang lamang ni Magic kay Nikola. Sa sandaling makasyam si Jokic next season, aabante siya sa ikatlong pwesto ng all-time triple-double leaderboards. 25 ang naging triple-doubles ng Nuggets Center last season, kaya posible masaksihan natin ang pag-angat niya sa listahang yan sa paparating na season. Third oldest active player ng liga si Chris Paul at 39 years old. Papasok ang bagong season, suot ang bago nitong uniforme. Ganap ng Spurs ang tinaguriang point guard, joining forces sa isa sa pinakamalupit at exciting na rising star ngayon, si Victor Wembanyama. Sakto para sa napipinto nitong pag-akyat sa all-time assist leaderboards. Hawak ni Paul ang third spot sa nasabing listahan with 11,984 assists. May chance na maungusan ni CP3 si Jason Kidd sa ikalawang pwesto na nagtala sa kanyang karera ng 12,091 assists. Ibig sabihin, 197 assists na lang ang kinakailangan ni CP3 para tumabla. 198 naman para lumamang. 393 total assists si Paul sa Golden State Warriors last season. Kung mananatiling ganito ang kanyang produksyon, lalo na't may Wembanyama siyang mapapasahan ng madalas, magiging saksi tayo sa natatanging achievement na ito ni Chris Paul sa kanyang karera. Sa lahat ng mga records na nabanggit natin, ano sa opinion mo ang pinakakabilib-bilib sa lahat? I-komento mo na yan sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang aming video, malaking bagay sa amin ang pag-like, share at pag-subscribe mo. Abangan ang aming next video. Ito ang Dribble Access, ang access mo sa NBA Basketball.